Sinabi nila, what can you say about it?
Yeah, mukhang binyagan ng taon kasi kanina lang sa church, nalula rin ako. Ang dami-daming ninang at ninong. I'm so happy kasi hindi ko na-expect na mag-show up sila lahat, a-attend sila ng church ceremony, ng baptism. And I was so happy na napakaraming ninang at ninong. Parang Mukhang <laughs> kung nasa Guinness yata, baka mabalagay ako sa Guinness Book of Records na napakarami ninang and ninong. But I'm so happy kasi ang dami talagang nagmamahal sa akin, sa family ko, and ang dami sumusupport. Even hanggang dito, we're just booked for, I think, 600 plus lang. But I think the confirmed guests now are 700 plus. So mukhang problema na naman to sa seating arrangement mamaya.
Oo.
Kaya nag-check na ako kanina na, ano, may problema na ba? <laughs> Kasi mukhang overbook tayo ng guests.
Alright. Opo, opo.
Personal choice niyo po ba yung mga ninong-ninang?
Yes, personal choice.
Or nag-volunteer din sila to become ninong-ninang?
Merong iba, yes, nag-volunteer. But most of them, personal choice ko yun.
Mostly sino po yung mga pinili niyo? I mean, ano yung mga close to your heart
Close to your heart.
Oh yes, like wala nang family members kasi yung family members, nagamit ko na sila dun sa mga first three sets of twins ko.
friends?
Sila Prince Princess, Harry Harvey, Charles Charlotte, nagamit na sila. So this time, some celebrity friends, some politicians, some schoolmates, classmates in high school and elementary, college, yun. And ano ba ba iba? Friends, mostly friends. Yeah.
So far, how's taking care of ano po? How is it taking care of eight kids now?
Oh, <laughs> mahirap kasi as a single father with eight children, di ba?
Nahirapan po ba kayo sa kanila?
Can you imagine? But it's good that I have very good nannies, yung mga yaya, na bawat isa kasi may yaya. And ang laking tulong nila sa akin kasi talaga namang asikaso talaga sila. And they'll work compensated naman. Kaya tumatagal din naman sila sa akin. And wherever I go, abroad, no, US, we're living actually, kasama yung mga nannies, no.
Ah.
Excited sila pag ganun kasi pagka US, iba yung kanilang salary, ang laki ng salary nila.
Also,
Hmm.
Kaya excited sila for that.
comment on this po. Of course, si Miss Korina din po is your friend. And meron na rin po siya ngayon si PNP.
Yes.
What can you say about that po?
Congratulations to Korina and Sekmar. Although I knew it before, kasi way back, kinuwento na sa akin like after their marriage, meron din silang na-conceive na embryo. So, I was also expecting kung kailan talaga yun mako-conceive, kailan talaga mabubuo. It took them some time then, kasi ako din excited ako pag nakikita kami, meron na ba? May baby ka na? O conceive na, ganun.
May mga tips po ba kayong binigay sa kanya or
We just exchange notes, no? And ngayon siguro, baka pagbalik niya from the US, meron siguro kasi twin eh. Kasi iba yung twin sa single baby lang. Ang twin kasi, lalo kung aalagaan mo sabay, medyo mahirap yung ganun. Kaya mag-a-adjust ang isang mother. Although kung nandiyan ang father, no? Maganda yon dahil dalawa sila magtulong sa dalawang bata.
Yun.
Even,
By any chance po ba pwede po bang madagdagan pa yung babies po natin?
Well, I was thinking sana, ano, madagdagan sa talaga. Gusto ko sana girl. Kasi I have two daughters and six sons. Dalawa lang yung babae. But when I was in Russia, we were thinking of sex selection. Kasi pwede naman yung sex selection, although it's not 100% accurate. Although sabi sa amin sa Russia, baka may risk kasi you know naman the fertilized embryo, it's so small, masyado maliit lang. And they have to get the chromosomes, yung mga XXXY. So, baka kawawa no, madamage pa yung chromosomes. So, sabi namin, okay, sige, huwag na natin gawin na mag-sex selection pa. Gawin na lang natin na whatever ibibigay ng Panginoon sa atin, tatanggapin natin, no? Whether boy or girl or boy ulit, walang problema. As long as healthy baby, di ba? And thank God kung bibigyan tayo ulit.
how do you compare?
So siguro, we'll see. We'll think about it kung tutuloy ko ulit. Pero siguro ngayon medyo nakakapagod na rin din somehow. Medyo lie muna siguro ko.
How do you compare this 7th and 8th dun sa mga previous na mga anak niyo po?
Well, halos the same, no? Walang difference naman. The same din na, mabait kasi mga anak ko, like pag bata pa sila, iiyak lang yan kapag ka either nagugutom or inaantok. Yun lang, ganun lang ang tantrum sila. Kaya wala akong hirap din, and even the yayas, wala silang hirap. Just ano lang, pagka inantok lang, saka kapag ka gutom lang sila, yun lang ang time na iiyak sila. Wala sila masyadong irritation.
Happy baby.
Very happy baby, they smiling, yung gano'n.
Joel, paano lumalaki na ang family? Paano mo hinahati yung oras mo sa mga anak mo? Tsaka wala pa bang selosan na nangyayari?
Business.
Sometimes may selosan, but it's normal. So ako yung nag-a-adjust pag may selosan. So kunyari naramdaman ng isa na medyo hindi siya masyado napansin, ako mag-a-adjust sa kanya na bibigay ko yung attention more sa kanya. And I have to explain again and again sa kanila kasi hindi mo maiwasan sa twin yung may selosan talaga sa dalawang magkakambal, no? Buti na lang I took up psychology sa UST, no? So malaki yung naitulong ng BS Psychology sa akin, pinag-aralan ko about the human behavior, so even child psychology, their behavior, attitude, tantrums and everything, emotions. Para akong bata, no, nakikilevel ako sa kanila para lang maintindihan din nila ako. Yun. And iniintindi ko yung level ng mentality nila at sa bata, kung whether 6 years old sila or 3 or 1.5 years old, nagda-down ako din sa ganun level nila.
Sir Joel, ano po yung story nitong dalawa po? Same mother ba? Ano, pakikwento po?
Yeah, it's all the same mother. It just so happened na yung very first twin, si Prince and Princess, ang mami nila lahat is Lilia. Si Lilia nag-carry for Prince and Princess.
But the second set, the third set of twins, kay Lilia yung egg cells, pero merong surrogate mother sa nagdala. So hindi si Lilia nagbuntis for 9 months. But the egg cells came from Lilia, doon sa biological father.
So parang ganun pa din yung ano.
So magkakapatid sila na.
Oo, ganun pa rin, magkakapatid talaga sila kasi one mom lang and one father and the biological father.
Mm.
So magkapatid talaga sila lahat.
Ano masasabi niyo, Sir Joel? Parang kayo nagsimula ng ganyan. Even Ice and si Lisa is ganyan na rin ang plano.
Well, as far as I know, meron talaga nagsimula bago pa sa akin. It just so happened na medyo tahimik sila.
Kayo yung mas vocal.
Ako vocal, ako nagsaset up.
Kayo mas vocal. Oo.
Pero alam mo, no regret with this na sinabi ko talaga sa lahat, sa public, because ang dami kong natulungan talaga ng mga Filipinos, whether they're couple na hindi nagkaanak, or gay, or lesbian, no? Sa US Embassy nga, nung nagdoon ako nung last week, nung kasabay ko, no, siya yung, alam ko si gay siya. <laughs> Dala niya yung baby niya. Yun, and he was so proud na sabi niya, "Ay, Joel Cruz pala to." Sabi niya, "Oh, sir, meron na rin akong baby kay ano rin to, sa Russia rin to, kay Constantine din to, Sbitnev. Pareho kami ng ano, ng company, ng firm." "Oh, wow, that's good. Congratulations." Ganun. Tapos plano niya pandagdagan. So, yun. And ang dami ko talagang nakilala, natulungan ko mula nung nakwento ko to sa public, no, sa Philippines. No, maraming tuwan-tuwa rin yung ano, yung Russia kasi marami siya naging kliyente from the Philippines. Yun.
Mm. Tapos ano pong plano sa mga kids po? Plano to enter showbiz ba soon kung sakali or
Well, my point is, I just have to check what's their passion, their talent, no? Kung gusto nila mag-artista at they're talented sa pagiging art celebrity or singer or dancing, no problem at all. I have to support them. But of course, talagang mas gusto ko pa rin sana yung may entrepreneurial spirit na sana may magmana rin sa akin, lalo na sa negosyo ko.
<laughs>
Yun din ang isa rin. Dahil lumalaki yung business ko. I hope din may magtuloy sa mga anak ko ng negosyo ko.
May mga nag-o-offer na ba, Sir Joel?
About
Yung mga commercials,
Commercials?
commercials meron. May mga commercials sila. Like Honda, SM, Red Ribbon. No, may mga commercials na sila.
acting po, meron na rin po ba? Mga acting po, mga sa Kung sakali po, pwede po.
Acting, wala. Wala. Pwede. Basta ako, I have to check first if they have talent. And andun yung passion nila. Kasi ayoko yung pilitin sila nang wala yung talent nila. As long as they have the talent, I can go. I have to support them.
Alright. Thank you so much, sir.
You're welcome.
Thank you.
You're welcome.
Thank you, sir.